Aking halagang 100 na washing machine. Yan, sira daw. Ayan guys, pumipitik ang timer, sira siya. Ayan. Sira guys. Subukan natin isaksak kung gumagana. Ayan na guys, sinaksak ko na. Ayan, kung nakikita nyo, ayan. Ayan ang wire. Oh. Wala guys, hindi siya gumana. Oh, wala kahit ugong. Check natin guys. Buksan natin ito guys kung ano pagana natin. Ititest natin. Direktang test natin. Ayan, pag mapagana natin to, mapagana ko ito guys, halagang 100. Hindi tayo rito lugi. O talo. Natin guys. Ay, sabi sa akin timer daw ang sira nito. Sik. Subukan natin. Check natin dito. Repair na pala ito. Repair na, repair. Guys, kakatingin na natin dito. Yung common. Lapit muna natin guys yung common. Ang ano, running. Yung line 2. Kulay puti. Ayan guys. Kulay puti yung ano. Line 2. Kulay puti yung line 2 guys. Yung easy supply. Yan sa kuryente. Subukan natin guys na isaksak. Ano ko na. Subukan natin ng ilaw. Madilim eh. Yan na guys, naisaksak ko na sa kuryente. Subukan natin, ititesting natin kung gagana ba. Sana gumana para hindi tayo lugi sa 100 nating binili. Dinala sa akin dito. Ayan guys, umiikot oh.
Reverse. Guys, gumana siya. Papakita ko sa inyo na siya ay gumana. Timer lang ang sira. Timer lang ang sira niya. Baka makuryente tayo. Ayan o. Guys, papakita ko sa inyo kung na gumana siya. Guys, hindi tayo lugi. Lipat naman natin sa kabila. Kabila naman kung magre-reverse. Ayan, guys. Hindi tayo lugi guys kasi gumana yung motor. Yan. Sira ang timer, pero ito, sa tingin ko mahina nito, malamang sira na ang pulley nito. Testing natin naman sa kabila. Tapos inyo na gumagana. Yan guys, so nagre-reverse. Okay yung motor, good yung motor. Ayan. Oo nga pala, kung bago ka pa rin sa aking channel, paki-subscribe na po at Rogelio Navarra YouTube channel. Paki-share na lang po ang video pag inyo nagustuhan. Salamat sa panonood. Ayun guys. Okay siya.